Yan guys, for today's video, meron na naman tayong unboxing na L E D. Sobrang ganda na ito mga boss. Ito ipapakita ko sa inyo. Baka magustuhan nyo din to mga boss. Yan, unbo- unboxing natin para makita nyo. Ang kagandahan nito mga boss ng ating L E D ngayon, yung dumating, naka-clip bracket na siya mga boss. Double purpose to ah. Ito ipapakita natin mga boss. Ito siya mga boss, papakita ko sa inyo. Ganyan siya mga boss ah. Ayan, papakita natin. Ayan siya mga boss. Meron na siyang, eh, ano pa lang eh, yung bahay niya pa lang mga boss, sobrang angas na. Ito, meron na siyang domino switch mga boss. Ayan yung domino switch niya. High and low, three wire. Tapos, ito yung L E D natin mga boss. Ayan yung mga bracket niya mga boss ah. Ito yung bracket niya mga boss. Ayan, yung bracket niya. Pwedeng pwede na din itong ilagay mo mga boss. Tapos meron siyang design mga boss. Ito yung design niya. Ayan yung bracket niya mga boss ah. Ang kagandahan ni-, nito mga boss, double purpose. And papakita ko sa inyo kung bakit nag double purpose mga boss. Para, pa, para makita nyo mga boss. Hindi lang ito yung laman niya mga boss ah. Ito pa, meron pa. Ito mga boss yung kasama. Yung pa-free si, eh, pa-free niya mga boss, freebies. Ito yung mga tornilyo niya mga boss ah. Meron na siyang kasamang Allen tools. Tapos yung mga tornilyo niya. Meron pa yan mga boss. Ito yung isa. Kasi dalawa yung L E D natin, dalawa din yung ganito niya. Tapos hindi lang yun mga boss. Ito yung sinasabi ko sa inyo. Yung kasama niya. Ito siya oh. Alam niyo kung bakit may ano to mga boss. Ito ipapakita ko sa inyo. Ito yung kagandahan nito mga boss, yung L E D natin ngayon uh, dumating. Meron na siyang kasamang rubber. Tapos ito siya mga boss. Oh. Naka-clip bracket yan mga boss ah. Sa, ang maganda dito mga boss, yung clip bracket. Sa mga naka-crash guard. Yung mga naka-Mio mga boss. Yung mga naka-Mio ang maganda dito kasi naka-clip bracket yan. Hindi na kailangan butasin yung tubo. Ito lang yung ilalagay natin mga boss. Naka-clip, i-clip mo na yan mga boss sa tubo. Tapos dito yung lagay yung L E D niya. Ayan siya mga boss.
Yan, yung clip bracket niya. Pwedeng adjust yan mga boss ha. Ganyan siya. Naka-adjust siya mga boss. Kung dalawang kukunin mong L E D mga boss, dalawa din yung darating yung ganito mo. Dalawang din clip bracket yan. Ito yung isa. Yun ang maganda dito mga boss. Kaya sa mga gustong mag-check out mga boss, lalagay natin dyan. Hanggang yan. Ayan mga boss, check out nyo na yan.